Ang katanungan naman na susunod ay ang tungkol sa paglilipat ng isang guro sa isang pampublikong paaralan. Tapos ililipat siya doon sa bagong paaralan na itinatayo. Pwede ba siyang tumanggi? Iyon po ang katanungan ni Nora. Ayon sa Section 6 ng Republic Act No. 4670 o mas kilala sa tawag na The Magna Carta for Public School Teacher, kung saan nakasaad sa Section 6, Consent for Transfer, Transportation, and Expenses. Sangayon sa nabanggit na batas, malinaw na kailangan kumuha muna ng pahintulot o consent ng pampublikong guro bago siya ilipat o i-transfer upang magturo sa ibang paaralan. Subalit kung ang paglipat ay kinakailangan upang hindi maalintana ang serbisyo o edukasyon ng mga mag-aaral, maaari pa rin mailipat ang mga public school teacher upang magturo sa ibang lugar kahit wala ang kanilang pahintulot, basta ang school superintendent ay magbibigay sa nasabing guro ng notice of balidong rason ng kanilang paglipat. Sa makatuwid, maaaring tumanggi o hindi magbigay ng pahintulot kung sakaling ikaw ang napili na ilipat upang magturo sa ibang lugar. Gayunman, kung ang iyong paglipat ay kailangan upang hindi maalantana ang serbisyo o edukasyon ng mga mag-aaral, maaaring magdesisyon ang iyong superintendent tungkol sa bagay na ito. Alinsunod sa batas, babayaran ng gobyerno ang mga gastusin para sa paglipat ng guro at ng kanyang pamilya kung ito ay maaprubahan. So malinaw po sa Section 6, Republic Act Number 4670 o mas kilala sa tawag na Magna Carta for Public School Teacher, pupwede po na ilipat kahit 10 taon na po kayo nagtuturo dyan sa dati mong school. Ayon yan sa Section 6, Consent for Transfer, Transportation, and Expenses. Pero ito po ay kailangan na aprobahan at may balidong reason ang iyong superintendent. At dapat yung mga expenses sa iyong paglipat ay babayaran din. Yun po ang kasagutan sa iyong katanungan.